Hi guys, a day in my life muna tayo ngayong araw. Bilang isang O F W dito sa bansang silangan, Saudi Arabia. Gumigising nga ako ng maaga para mag-asikaso dahil sasabak na naman tayo sa trabaho. Ganito nga pala ang routine ko araw-araw. Pagkabangon ko sa higaan ay tinitiklop ko agad yung kumot. Hindi ko naman kasi pwede tawagin yung kakwarto ko para ipaligpit sa kanya ito mga pinagkalatan ko. Uminom nga din pala muna ako ng tubig kahit wala pang mumog. Ayoko pa nga sana gumising at tumayo sa higaan dahil kulang na kulang pa yung tulog ko. Sa mga punto nga na ito ay naglakad na ako papunta dito sa C R para makapag-ipon na ako ng tubig. Ganito kasi ang diskarte ko para hindi siya masyadong malamig ay pinupuno ko muna yung timba. Kasi kapag ibinuhos mo yung unang sahod na tubig sa buong katawan mo ay sobrang lamig talaga. Lalong lalo na sobrang lamig na din dito sa Saudi. Kaya minsan kailangan mo na din gamitin yung heater para hindi mo masyadong maramdaman yung sobrang lamig. Kakatapos ko nga lang din pala magsipilyo at bumalik ako dito sa kwarto para kunin dito yung towel. Mabilis nga lang din pala ako maligo. Siguro nga yung maabot lang ng limang segundo. Kahit isang tabong buhos lang kahit wala nang sabon-sabon. Pagkatapos ko nga pala maligo ay pumasok na rin ako dito sa kwarto para makapagbihis na. Dahil anong oras na nga din pala at magluluto pa ako ng kakainin ko. Hindi kasi ako nakapagluto kanina ng kanin at ulam. Nakapagsuot na nga rin pala ako ng pants at kinuha ko na rin yung cream para ilagay ko sa mukha. Lalagay nga pala ako nito bago pumasok sa trabaho para laging fresh yung mukha natin. At syempre para dagdag pogi points. Katapos nga yan ay naglagay rin ako ng kunting wax sa buhok para hindi masyadong magulo kasing gulo ng buhay mo. Bagong bili ko nga rin pala itong sapatos at nabili ko lang sa halagang one hundred real. O diba one hundred real lang ay may original sapatos ka na. Hindi na masama ang presyo, all goods na. Ayan, dahil nakapagsuot na ako ng uniform ay mag-aasikaso na naman ako para magluto. Binuksan ko na nga rin pala itong ref para kunin ko muna dito yung dalawang pirasong itlog mo. Dahil ito na lang yung lulutuin ko kasi mas mabilis lang ito maluto. Pinitak ko na nga rin pala yung dalawang pirasong itlog at maglalagay lang ako dito ng mga pangpalasa. Katapos nga yan ay minekos-mekos ko lang at binuksan ko na rin itong otomatikong lutuan. Nung mainit na nga ay naglagay na rin ako dito ng kunting mantika at saka ko ibinuhos itong binatil-batil kong itlog. Mabilis ang luto na nga ito at ibinaliktad ko sabay hango. Dahil anong oras na din kasi baka malate pa ako sa trabaho. Nakapagsandok na nga rin pala ako ng kanin at ulam kaya tara guys, kain po tayo. Ganitong ulam nga pala yung niluluto ko kapag nagmamadali ako. At saka ito lang din naman kasi ang laman sa loob ng ref ko. Mamadali na nga ako kumain dito kaya hindi ko nang inunguya yung pagkain. Matutunaw din naman yan sa tiyan kapag ininuman ko na ng tubig. Dadamihan ko na nga ang pag-inom ng tubig para busog na busog talaga bago pumasok sa trabaho. At syempre dahil medyo malamig na dito sa Saudi ay kailangan natin magsuot ng jacket. Okay lang sana kung lagi kitang kasama, ikaw na lang yung yayakapin ko. Dahil parang gusto ko nga magkape kaya magpapainit muna ako ng tubig. Nakasanayan ko na din kasi talaga magkape bago ako pumasok ng trabaho.
Ito na din kasi yung nagpapagising sa akin kapag medyo inaantok-antok pa ako. Oh, Nescafe, baka naman meron tayo dyan. Nakakailang timpla nga din pala ako sa isang buong araw. Siguro nga ay limang beses. Kaya pala minsan napapansin ko sa sarili ko ay nagiging magugulatin na rin ako. Siguro nga resulta na ito ng pagiging madalas kong uminom ng kape. Kumulo na nga pala kaya nilagyan ko na ng tubig yung baso ko. Tapos mekos-mekos mo lang yan insan. Masarap talaga uminom ng kape kapag medyo malamig-lamig ang panahon. Pinatay ko nga pala muna saglit yung aircon kasi sobrang lamig talaga dito sa loob. Pagkatapos ko nga pala uminom ng kape ay hinugasan ko muna saglit yung baso. Dahil aalis na nga rin pala ako bago pa ako malate sa trabaho. Kinuha ko na nga rin pala yung pangmalakasan kong sling bag kasi may laman itong ginto. At syempre bago nga pala tayo umalis ay outfit check muna tayo. So ayun guys, see you on my next vlog. Bye bye! Ay hindi pa pala tapos ang mini vlog natin dahil lalabas pa pala ako ng kwarto at papatayin ko pa yung ilaw. Madilim na nga rin pala kasi pinatay ko na yung ilaw kasi papasok na tayo sa trabaho. Sobrang kakabidyo ko nga dito ay baka may makita akong momo, wag naman sana. Ayan, kung mapapansin nyo ay nasa fourth floor ako at ganyang kataas ang bababain ko ngayon. Kaya tara, samahan nyo ako at maghahagdan tayo. At napansin ko nga pala habang naglalakad ako ng hagdan ay napansin ko na umiilaw pala yung sapatos ko. Ayan, kung mapapansin nyo nga, isinilip ko dahil sa third floor na tayo. At may dalawang palapag pang natitira para babain natin. Medyo nabubulol na ako. So ayun guys, finally nandito na tayo sa baba at malapit na tayo sa labasan. Ayan, kung makikita nyo yung nasa unahan na may ilaw, yan yung labasan natin. So ayun guys, hanggang dito na lang. Bye bye!